Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling mapanuri sa mga kausap at hindi basta nagagawang magtiwala kagad sa bagong makakausap, at kung sa pera ay maluwag sa pagtulong sa magulang at mga kapatid pag may ipon na pera, sa trabaho naman ay magiging masinop na ayaw inaabala sa mga dapat na magawa, at ayaw ng pagsasalita na nagmumura, ayaw ng may nakakaaway na tao. Mas gusto ang laging maayos na pagkain sa pamamahay para sa magandang kalusugan ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 8 at number 24 at number 40. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa usapan ay ayaw ng paligoy-ligoy, mas gusto ang makakatapos kagad ng pag-uusap para hindi naabala sa mga dapat na magawa, at may katapangan ang ugali na maunawain naman pero pag mapasok ng pagkainis, ay pwedeng makapagsalita ng pangit, maingat sa pera na laging nag-iipon para sa pamilya, na makapagbigay ng maayos na pamumuhay, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 10, number 29 at number 4. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung sa trabaho ay wala sa isipan na makisuyo sa ibang kasama sa trabaho. Mas gusto ang magtrabaho na mag-isa at pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para laging may maayos na relasyon, at kung pagmamahalan ay wala sa isipan na magselos, may tiwala sa pag-iibigan, sa pera ay matipid sa ibang bagay, mas gusto magbigay sa mga anak o sa minamahal para mapasaya ang buhay pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 14, number 30 at number 11.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung may nasabi sa kausap ay gagawin pero hindi naman basta gagawa ng pangako, dahil laging mag-iingat para walang makaaway na tao o magkaroon ng suliranin, may masungit na ugali, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, kaysa makipagtulungan sa ibang kasama dahil ayaw ng pagtatalo ano ang tamang gagawin, at sa pera ay hindi magagawang magpautang, mas gusto ang makaipon ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 4, number 19 at number 32. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ng isang gawain ay laging maingat at hindi magagawa na makisuyo sa ibang tao, at may kadaliang magselos ngayong araw na may katapangan pag magseselos, sa pera ay maingat sa pamilya ang pwedeng mabigyan ng pera, at may isipang mapanuri bago magsasalita ay pinag-iisipan, nang walang magawa na may mainis sa mga nakakausap, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 36 at number 10. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matahimik na ugali, mas gusto ang gumagawa ng nag-iisa, dahil para walang maging abala sa dapat na matatapos na trabaho o gagawin, may kadaliang magbigay tulong sa mga magulang paglalapitan, at pag may nagawang pakikipag-usap, ay hindi magpapalate dahil ayaw ng napipintasan, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 14, number 25 at number 30. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masikap sa dapat na gagawin at hindi basta makukuha sa bulong ng ibang tao, mas gusto ang may sariling pamamaraan sa mga gawain na hindi makukuha sa suhulan ng pera, ayaw ng ganoong mga gawain para walang kamalasan na bumalik sa pamumuhay, madaling lapitan ng mga magulang paghihinga ng tulong, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 18, number 10 at number 22.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masipag sa mga dapat na gagawin at hindi makakayang magpataan sa mga dapat na gagawin na trabaho, at hindi basta magagawang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at sa pera ay wala sa isipan na magpautang sa ibang tao, pag-iipon ang gusto, para laging mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 9, number 34 at number 25. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa gawain ay laging inuuna ang maging masigla at masipag para sa ikakaganda ng pamumuhay, at kung gagawa ng pagtitiwala ay sa mga kapamilya ang unang gagawin, sa ibang kausap ay maingat magtiwala para ang mga suliranin ay maiiwasan. Ayaw ng usapang may kaberdehan at kabastusan, iiwasan na ang ganoong pag-uusap. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 14, number 10 at number 25. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop sa pera at masipag sa hanap buhay para makagawa ng pag-asenso. At laging may isang salita pag nasa pamilya para masaya ang pamumuhay, at ayaw ng usapan may pintasan ng ibang tao na pwedeng madaling mainis sa usapan, at wala sa isipan gumawa ng kalokohan sa ibang tao. Pag pera ang pag-uusapan, nakikita ng pera ay walang kalokohan ng walang makakaaway na tao, maaruga sa magulang, may kahandaan makatulong pagkailangan, malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 26, number 18 at number 34. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapanuri at maingat. Hindi basta kayang mapapakiusapan para ang buhay ay matahimik sa pakikipag-usap sa pamilya, kung may ipapangako sa kanila ay gagawin ng maging masaya ang tahanan. Matahimik na araw ang gusto, kung may dapat na gagawin sa trabaho, ay laging nakapokus ng makatapos ng maayos para makagawa ng pag-asenso, at hindi gagawa ng pagkakamali pag pera na ang usapan, ayaw ng mga suhulan, o ibang pagkakakitaan na hindi tama, iiwasan na kagad. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong hanggat makakaya, 06 C to the power of 6. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 27 at number 18. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi basta magagawang magtiwala kagad, laging maingat sa buhay, para ang buhay ay makagawa, laging masigla para makagawa ng pagkita
Ng perang maayos, may mahabang pasensya lalo na sa trabaho para walang maging suliranin, at patuloy na magkakaroon ng hanap buhay, laging gumagawa ng pag-aaral bago mag-uumpisa ng isang bagay ng trabaho o gagawa ng pagmamahalan, may katapangan ang ugali na gagawin pagkailangan at maingat naman sa pagsasalita, at ayaw kausap ang mga tao na mahilig sa kaberdehan na pananalita. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 24, number 30 at number 19.